Dali. Tagal naman. Dali, video ka to. Video. Oh, inom gatas. Para. Inom gatas. Para. Pagmata. Kakin.

Langoy, langoy. Lang. Ay, langoy, langoy. Langoy, langoy. langoy, langoy. Tama kayo? Kain. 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 Ano? Ang mate. Tala, utot. <laughs> Tapos na po. <laughs> ay, sa pong ano? Tapong pong balaka. Lumalangoy sila. Tayo. Pataas Paikot, pa mga pa. ikot Sabi ng nanti.